Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating sasagutin. Ito ay galing po kay Maria Rowena Pilio. Ang kanyang tanong po ay, ano daw ang sakit ng mga inahing baboy nang malapit ng manganak pero hindi makatayo? Kahit kumain, nakahiga na lang? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy o mga nagbubuntis po ng mga baboy po mga kaibigan. Kapag ang ating inahing baboy po ay tapos na pong mabulugan, yan po ay atin pong bibilangan ng araw. After 21 days, kapag hindi na po siya magrirehit, isa po yung sign na buntis po yung ating mga inahing baboy. And then after 21 days, hindi pa rin tayo confirm na buntis yung ating inahing baboy. Another 21 days na naman po mga kaibigan. So a total of 42 days yung ating pag-oobserba doon sa ating mga inahing baboy para ma-confirm po natin na buntis po yung ating mga inahing baboy. Dapat nating i-confirm na buntis po yung ating inahing baboy. Nang sa ganon, hindi po natin masayang yung panahon, oras at gastos po sa pagpapakain po nating mga inahing baboy. Pagkatapos kasi makastahan yung ating mga inahing baboy, ang atin pong ipapakain yan ay breeder feeds o gestating feeds. So depende yan sa brand ng feeds kung ano po yung tawag nila. Basta sa Pigrolac feeds, ang tawag po natin dyan ay gestating feeds. Sa Uno feeds naman po, ang tawag po natin dyan ay breeder feeds. Di ko na po alam kung ano pong tawag sa mga ibang feeds kasi po iba-ibang brand, iba-iba po yung tawag nila. Pero ang importante mga kaibigan, pagkabili nyo po ng feeds dun sa mga suki nyong tindahan, sabihin nyo lang na feeds po sa mga buntis ng mga inahing baboy o kaya feeds po sa mga bagong kastang mga inahing baboy po mga kaibigan, para sure po kayo sa feeds na bili-bili nyo po. Importante kasi na ating pong pakainin ng breeder feeds sa ating mga inahing baboy kapag nagbubuntis. Kasi yung breeder feeds kasi at saka gestating feeds, nakadesign po yan para po sa mga inahing baboy na nagbubuntis. Iba po yan sa starter feeds, iba po yan sa grower feeds, at iba din yan sa finisher feeds. Yung breeder feeds kasi, yung content niya is more on calcium.
Importante kasi yung calcium po sa mga nagbubuntis ng mga inahing baboy kasi po yan po ay isa pong component doon po sa pagbuo ng biik doon sa loob ng tiyan para sila po ay healthy. And then, isa rin po yung importanteng component sa pagbuo ng mga vital organs ng ating mga biik na nandoon pa lang sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy. Kaya, importanteng pakainin natin ng gestating feeds o breeder feeds sa ating mga inahing baboy kapag sila po ay nagbubuntis na po, mga kaibigan. Ngayon, dito po tayo sa tanong natin pong subscriber kung bakit daw yung kanyang inahing baboy malapit na sanang manganak pero di daw makatayo at saka kapag kumakain nakahiga na lang. Kadalasan po, mga kaibigan, ito po ay sintomas o senyales ng calcium deficiency kung saan bumababa po yung level ng calcium nating mga inahing baboy kasi naipasa o nakukuha po ng mga biik na nandoon po sa loob ng kanyang tiyan. Kaya po naaapektuhan yung buto ng ating mga inahing baboy ng dahilan kung bakit po sila po nahihirapang tumayo at parati na pong nakahiga. Kapag malapit na po manganak yung ating inahing baboy, pwede po natin siyang turukan ng ito po, DCM. Itong gamot na ito, mga kaibigan, ito po yung ginagamit po sa ating mga inahing baboy na bumababa ng level ng mga calcium nila. So, sa pagturok po nito, dapat pong sundin kung ano pong nakalagay doon sa label o doon po sa loob ng box. Mayroon pong nakalagay na parang papel doon at saka basahin nyo po yung tamang instruction. Ang pagturok kasi ng gamot na ito ay depende po sa laki at bigat ng inyong mga inahing baboy. Kaya, importante, bago kayo magturok sa inyong mga inahing baboy, basahin nyo muna yung label kung ano pong naka-indicate, kung anong nakalagay, kung ilang kilo yung inahing baboy nyo sa estimate nyo, yan din po ang ituturok nyo po doon sa mga inahing baboy nyo, mga kaibigan. Importante talaga natin pong maturukan ng DCM yung ating mga inahing baboy nang sa ganon, yung kanyang calcium level po ay maitaas natin. Nang sa ganon, magiging matibay yung kanyang buto para siya po'y makatayong muli po, mga kaibigan. At saka, hindi na po siya mahihirapang tumayo, hindi na po nanginginig, para po maihanda po natin ating mga inahing baboy sa araw ng kanyang kapanganakan para yung kanyang buto po ay matibay na po, mga kaibigan. So ulitin ko po, ang dapat nyo pong iturok sa mga inahing baboy nyo na nagkakaroon ng problema sa pagtayo habang buntis pa lang ay DCM injectable. Ito po ay para po maitaas ang level ng calcium sa ating mga inahing baboy habang sila nagbubuntis na po, mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang gamot sa mga inahing baboy na bumababa yung calcium level nila po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.